Hello, Ate Naya. Kumain ka na ba?
Opo.
Ano ulam mo?
Edi saluyot.
Saluyot po?
Opo.
Bakit mo nga pala ako tinatanong kung meron akong boyfriend?
Gusto ko po kasi ng bagong tatay po eh.
Gusto mo ng bagong tatay?
Opo.
Di ba sabi ko sa'yo ang boyfriend ko si Tatay Neljun? Bakit ayaw mo siyang maging boyfriend ko?
Kasi po ang pangit niya po eh.
Eh ano gusto mong maging...
Gusto ko po yung mapogi.
<laughs> Gusto mo poging boyfriend?
Opo, kasi po mapogi po naman talaga po yung gusto ko eh.
Ganun ba? Kawawa naman pala si Tatay Neljun kung gusto mong palitan ko. Eh tatay mo yon. Ayoko magkaroon ng ibang boyfriend. Gusto ko si tatay lang.
Eh, sige na, please.
Ano, papalitan ko?
Opo.
Eh sino gusto mong maging boyfriend ko?
Eh di, bas.
Hahanap ako?
Opo.
Ah, ayoko. Si tatay lang gusto ko.
Eh, sige na nga, please.
Tatay Neljun lang. Eh paano pa ako makakahanap ng iba? Eh si tatay nga lang gusto ko.
Eh, sige na.
<laughs>
Please.
Ayan si Tatay Neljun, lagot ka. <laughs>